Manguha siya ng tuway mga idol. Ayan mga idol, oh. Oh. Oh, ano yan? Tuway?
Tuway.
Yun oh. Tuway mga idol, oh. Oh. Ganyan lang mga idol manguha ng tuway. Nasa putikan lang. Oh.
Wala, wala. Ay.
Putikan dito sa may ano, fish pan mga idol. Ayan oh. Ito yung lugar mga idol. Ayan. Ayan.
Si mama naman, busy-busy naman siya dito. Busy yan siya ng mga aso.
Tuway. Tuway mga idol, tuway. Wala ka pas kalahati ng timba ning.
Dadalhin San Franz? O ba't naka ano yan, Brad?
Ha?
Ba't naka ganun?
Wala sa ilawom ning, wala sa babaw.
Hmm?
Ito mga to. Alam nyo. Ayun lang.
Awa ba?
Wait lang, meron. Ay, hindi, hindi, hindi.
Dito na dapit ning.
Laki. Oh. Di ba? Ang galing. Ang dami talaga malalaki dito. Hmm. Yan na. Nag-uumpisa na siya naligo ng putik mga idol. Nag-uumpisa na. Hanggang sa maano talaga to siya, maliligo na ng putik.
Marami na eh.
You know?
Di malaman kung saan siya pwede <laughs> titingin.
<laughs> Oh, yan mga lods, oh.
Brad!
Hmm? May vlogger din sa taas.
Ayan ang idol ko.
Kasi yung dalaga dito, nangunguha siya ng tuway.
Binablog niya.
Yan. Tuway mga idol, kinukuha niya tuway.
Kawawa naman yung isa. Nangunguha siya ng ano, ng tuway para pambenta niya, para may babaunin siya doon sa school. Hindi mo nakita. Ay, ayun na.
Oh.
Dito ko na.
Tuway. Yan oh, yan.
Hindi ko rin.
Galing. Hmm. Kisan mo raw, Ning. Oh. Oh!
Ayun.
<laughs>
Brad, i-zoom mo yung mukha kasi may pusi.
<laughs> Oh, di ba? Galing talaga.
Oh, dalawa po.
Oh, dalawa.
Oh, dala-dalawa oh.
Ano mga idol, oh.
Eh,
Sipag nito, ang sipag mangapa ng tuway. Yan.
Oh, dami. Apat. Apat. Galing talaga. Ang galing. Ganito lang mga idol manguha ng tuway. Apa-apain mo lang siya sa may ano. Dito sa fish pan, eh, no? May mga putik-putik. Mamaya-maya nito, mag high tide na rito. Low tide kasi kaya walang tubig mga idol. Pag nag high tide naman dito, yan mataas ang tubig dito mga idol hanggang dyan, oh. Oh. Lapit na. Magkalahating timba.
Na 10.
Ha?
Oo.
Sige. Dito dapat ning dabandaw dyan, oh.
Yun lang.
Masarap yan. Anong ano niyan? Lulutuin mo yan, kikilawin. Ha?
Lutuin.
Lulutuin? Masarap yan sa kilaw, di ba? Oo. Oo, di ba?
Marami na si Karen. Si Karen.
Oh. Oh.
Galing sila rito eh.
Ang dami niyang kuha mga idol. Oh.
Ganyan din gagawin mo rito, mangunguha ng tuway. <laughs>
Hmm?
Babaw lang, hindi nga umabot ng tuhod eh. Oh.
Oh, di ba?
Ano yung kuha niya? Ano pa sa timba? Ayun na, lumuhod na ang loob.
Ayan na.
<laughs> Lumuhod na si Kiray.
Lumuhod na.
Napagod na.
<laughs> Lumuhod na, lumuhod na. <laughs> Gumapang na, gumapang na.
Gapang!
Ang galing naman itong batang to.
Ayun, natingnan mo yung isa, gumapang na. <laughs>
Gumapang na siya mga idol, oh.
Nangangati na.
Ayan na. Ha.
Hapon na eh, may lamok na.
Tagnok na siya mga idol, tagnok.
Ay.
Facebook pa ko.
Mo.
Ning, oh. Oh.
Hindi na pinapakita yung kuha, napagod na. <laughs>
Oh, marami-rami na. Wow.
Dapat kayo sumali kayo. Baka ito pa no, ito ano eh, putik eh.
Ang sipag mga pa, oh.
<laughs>
Sipag mga pa.
Isuro.
Kay mo saka kag ni dali dali ka saka sa lubi.
Oh.
Mabuhay si Duterte.
Oh.
<laughs> Mabuhay. Ay.
Mabuhay.
Ay. Ay. Pag ganun pagkuha mo, uy, ang laki. Sabay mo siya. <laughs> Wait, ang laki putik. Yung biglang gano'n, no? Uy, ito laki.
Galing.
Ganun, no? Ganun tayo. Uy, ito laki. Para tatalsikan din siya ng putik. Para magandang ano, video.
Dami na lamok.
Ining, gulat ba? Gulat. Pagkakuha mo ng tuway, diretso mo sa kanya. Pakita mo sa iya, ha?
Yan ang puro area.
<laughs> Putik-putik na oh. Oh. Sisimula na siya maligo sa putik. Ah, laki naman yan. Oh. Isawsaw sa tubig. Para ay, huwag mong kaligtaan dyan. Baka mamaya nandiyan dyan mga malalaki. Oh. <laughs> You know. Walang arte talaga to.
Ito pa malaki.
Oh, ano? Oh. <laughs> Ano yan, bukong. Oh. Oh. Oh, dalawa. Ito. Ang lalaki ng kuha mo dyan, ah.
Ano na?
Oh, ang dami, oh. Malaki. Oh, mga idol, huwag naman kayong mahiya mag-like and share sa aming artista. Ayan, oh. Oh, like and share mga idol. Oh, huwag na kayong mag-atubiling mag-subscribe. Malaking tulong na to sa kanya mga idol, no? Oh. Nag-iihi pa, oh, oh. Iihi pa eh.
Guys!
Sige.
Hi guys! Mag-subscribe kayo, mag-like at share sa, ay, tingin din kayo sa mga video ni Tito Alfie. Thank you!
<laughs>